Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Merong tensyon na namumuo ngayon sa ibang relasyon ng mga Aries, pero kailangan lang na magpursige na mapanatiling maayos ang mga relasyon. Pakinggan mo rin kung ano ang istorya ng iyong mga kasama at sa araw na ito hayaan mo na ikaw ang mag-adjust sa ibang mga sitwasyon. Maging proactive sa iyong mga aktibidad ngayong araw. Aktibo naman ang mga Aries sa araw na ito at walang masyadong stress ngayon dahil mapalibutan ka ng mga tao na maganda ang impluwensya sa iyo at positibo ang mga pananaw. At sa araw na ito, maayos naman ang pangangatawan ng mga Aries, lalong-lalo na ang mga atleta at yung mga tao na mahilig sa sports, mahilig na gumalaw-galaw. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos rin. Exciting ang passion ng mga Aries sa araw na ito. Maganda ang takbo ng pag-ibig ngayong araw. At maaari rin na ang iyong kapartner, ang asawa mo, boyfriend or girlfriend, ay maaring gumawa ng isang bagay na espesyal ngayon para sa iyo. At maganda ang araw na ito kasi ngayong araw pareho kayo na committed, pareho kayo na concerned sa isa't isa at sa inyong love life. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos rin. Ang mga Aries na nagkakaroon ng problema sa pananalapi ay maaari na makahanap ngayon ng magandang solusyon. At ngayong araw lang kailangan kontrolin ang iyong mga gastos. Meron pa ring mga Aries na kahit na nagkakaroon na ng problema sa pananalapi ay nahihirapan pa rin sa kung ano ang gagawin sa kanilang pera. At ngayong araw, maganda ang pag-brainstorm ng mga Aries dahil nakikinig rin kayo sa kung ano man yung mga pananaw ng ibang tao, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. At maganda ang focus ngayon ng mga Aries kasi gusto talaga ninyo na pagtuunan ng pansin ano man ang mga problema ngayong araw. Ito ang dalang enerhiya ng araw ngayon kung saan Mas seryoso ka sa pag-improve ng iyong mga ginagawa, lalo na ng iyong kabuhayan. At ang new moon ay paparating sa twenty-seven. Ito naman ang enerhiya na makatulong sa iyo na ang mga plano ay matuloy. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, ten, twenty-one, thirty, thirty-four at forty-two. Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor, Taurus. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw, ikaw ay mas independent. Ang malakas na impluwensya ng Sun ang magdulot rin sa iyo na ang iyong concern ngayon ay ang iyong sarili. Mahilig ka na ipahayag kung ano man ang iyong mga pananaw, ano ang iyong paniniwala, at kung ano man ang iyong concern sa araw na ito, ang iyong mga prioridad. Hinay-hinay lang ng konti kasi ang enerhiya ng Sun ang magdulot rin sa iyo ngayon ng konting yabang. Kaya mahalaga na balansehin ang iyong mga gagawin at ang iyong mga pananaw ngayong araw. Magaganda ang iyong creativity sa araw na ito. At maganda ang iyong abilidad ngayon kasi mas mapansin ito ng ibang tao. Ma-enjoy mo naman ang romance sa araw na ito. Maganda ang pleasure, ang pag-ibig. At ngayong araw, mas ma-recognize ng ibang mga Taurus na kailangan rin ninyong mag-relax, magpahinga, i-enjoy ang inyong sarili. Mas inspired ang mga Taurus sa araw na ito. Motivated rin kayo ngayong araw. Maganda naman ang inyong kalusugan ngayon. Mas istrikto kayo pagdating sa diet ninyo, sa inyong mga ginagawa. Lumalayo kayo sa mga tao na pabigat, yung nagdadala ng sakit ng ulo. At maganda naman ang pag-iwas mo ngayon ng mga problema sa away, sa kapartner, at magaling ka ngayong araw na ito na magsalita. Kaya maplantsa mo anuman ang gusot ngayon sa mga paniniwala at prinsipyo. At pagdating sa iyong career at pera, marami kang matapos ngayong araw. Huwag lang masyadong bigyan ng atensyon yung mga sinasabing hindi maganda ng ibang tao, lalo pa na meron at merong mga tao na mag-criticize sa iyo. Hayaan mo na ang mga ito at i-enjoy mo ang iyong talent, ang iyong kumpiyansa sa sarili ngayong araw at mag-focus lang sa iyong mga gustong maabot. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, eighteen, twenty-six, thirty at thirty-four.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor ng tahanan, kaya ngayong araw, Gemini, malakas ang iyong motibasyon. Mananatili itong ganito kung saan maganda ang iyong focus pagdating sa pundasyon ng pamilya at ng tahanan. At sa araw na ito, marami sa mga Gemini gustong umunawa, kaya magkaroon ngayon ng pagpapatawad, merong healing na magaganap sa mga Gemini na merong mga bigat sa dibdib, yung mga hinanakit, mga problema, mga pagsisisi ay maaring mapakawalan sa araw na ito. Maganda ang pagiging adventurous ng mga Gemini ngayong araw at maganda ang inyong comfort ngayon. Natatanggap ninyo anuman ang inyong kahinaan at anuman ang inyong lakas. At mas practical ang mindset ngayon ng mga Gemini. Sa araw na ito, maraming mga magaganap ngayon pero makontrol mo naman ang mga sirkumstansya. Sa araw na ito rin, mahilig kang mag-analyze kung ano ang iyong mga nararamdaman. Mas maging malalim ang iyong pag-unawa ngayon sa ibang tao pero mapanatili mo ang kapayapaan ng iyong isip kasi maganda ang focus ngayon ng mga Gemini. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos, mas intimate ang mga Gemini ngayon pagdating sa kanilang asawa, sa kapartner nila. Happy ang mga surprises ngayon para sa partner at maganda ang mga schedule sa araw na ito kasi yung mga Gemini ngayon nakafocus sa pamilya. Yung ibang mga Gemini na gusto nang magkaroon ng anak ay maganda ang araw na ito para dito. At pagdating naman sa iyong career, ngayong araw makumpleto mo naman ang iyong mga kailangang tapusin kahit na maraming disturbo sa araw na ito. Yung ibang mga Gemini medyo mabagal sa kanilang trabaho ngayong araw pero matapos nyo rin naman ito. At yung iba naman ay gusto na magkaroon ng karagdagang panahon para ma- makapag-relax at yung katawan kasi ng mga Gemini sa araw na ito ay medyo pagod. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, fifteen, twenty-four, thirty, thirty-seven at forty-three. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng Sun na pumapasok sa iyong communication sector. Kaya sa araw na ito ang mga Cancer, madaling maliwanagan pagdating sa kung ano ang mga issue, ano ang praktikalidad ng buhay. Medyo busy ang karamihan sa mga Cancer sa araw na ito. Ang dami ninyong iniisip ngayon pero maganda ang paglawak ng iyong mga connections. At marami kang matutunan sa araw na ito na exciting. Ngayong araw rin, mas diverse ang mga proyekto na iyong gagawin. At ngayong araw, ma Masiyahan ka naman sa mga resulta ng iyong trabaho. Yung ibang mga Cancer ngayong araw, lalo na yung mga Cancer na merong mga allergies, mag-ingat kayo sa araw na ito, lalo na na ma-trigger ang allergy ninyo dahil sa pagkain. Kaya bantayan ang inyong mga kinakain ngayong araw. At pagdating naman sa pag-ibig, maayos, win-win ang mga sitwasyon ng mga Cancer sa araw na ito at ng kanilang kapartner. At marami sa mga Cancer ngayong araw, mas showy, mas loving, pero marami rin ang demanding at mahilig na palaging kasama o kaya gusto lang na magawa kung ano man yung mga activities kasama ang mga mahal nila sa buhay. Mahalaga sa araw na ito, Cancer, maging gentle sa iyong pananalita para walang mga misunderstanding. At para naman sa iyong career at pera, ambitious ang mga Cancer sa araw na ito. Merong mga oportunidad para sa inyo at yung iba naman, kailangan na i-take advantage ninyo. Maging maingat lang na hindi kayo mapangunahan ng inyong excitement dahil pagdating sa trabaho, marami ang magsiselos sa inyo. Marami ang makipagkompetensya na kasama ninyo sa trabaho. Kaya kailangan ninyong maging wais sa inyong mga estratehiya. At marami namang mga superiors, mga supervisors ang ma-impress ng mga Cancer sa araw na ito, pati na ang iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay seven, ten, twenty, twenty-eight, thirty-four at forty-two. Mahilig namang magmuni-muni ang mga Leo sa araw na ito pagdating sa kanilang mga paniniwala at sa kanilang mapagkukunan. Ngayong araw, maganda ang focus pagdating sa comfort at security ng iyong pamilya. Interesado ang mga Leo sa araw na ito na tugunan ang kanilang mga responsibilidad, lalong-lalo pagdating sa pananalapi. Ngayong araw, marami sa mga Leo mahilig mag-explore. Hinahanap ninyo ang mga bagay na magdala ng security, na hindi kayo mataranta ng pamilya mo at matugunan kung anuman ang mga pangangailangan ng asawa, ng mga kapatid o kaya ng mga anak. At ngayong araw, exciting ang mga ideya. Marami rin sa mga tao na kasama ng mga Leo ngayon nagkakaroon ng mga komplikasyon kung anuman ang kanilang mga trabaho. Kaya mahalaga na hindi magpataranta sa araw na ito, maging kalmado para focus ka pa rin pagdating sa iyong mga pangarap. At sa araw na ito, Leo, matalas ang iyong mga kutob at hayaan mo na ito ang magsilbing guide mo kasi merong mga Leo ngayon ma-overwhelm sa kanilang mga responsibilidad. At yung iba, matakot, mataranta, hindi na makapag-decide ng maayos. Kaya sundin lang kung ano ang sinisigaw ng puso at kung ano ang pakiramdam mo ang tama. Ngayong araw, ang pag-ibig naman ay maayos sa araw na ito. Maraming mga Leo ngayon mas maging malalim ang kanilang commitment sa kanilang kapartner. Ang mga single ay maaari na magdesisyon na pumasok sa isang eksklusibong relasyon at gusto na na maging steady sa ibang tao. At yung mga Leo naman na meron ng asawa, kasal na, sa araw na ito ay mapagtuunan ninyo ulit ng pansin ang pangangailangan ng iyong partner, ng asawa mo. At pagdating naman sa iyong career at pera, maraming matutunan ang mga Leo ngayong araw, lalo na sa mga nakaraang problema sa trabaho. At mas maging practical ang mga Leo sa araw na ito. Ngayong araw rin, maraming mga mata ang nagmamasid para sa iyo, Leo, lalo na ang iyong superiors, mga supervisor mo, o kaya kasama mo sa trabaho. Kaya kailangan mong maging seryoso, maging wais ngayon sa iyong trabahuan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, nine, sixteen, twenty-seven, thirty-two at forty. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng Sun para sa iyong sektor Virgo, kaya ang focus mo sa araw na ito ay nasa iyong sarili. Ngayong araw, mahalaga sa iyo na ang mga pagbabago para sa iyong imahe o kaya para ikaw ang umunlad ay mabigyan mo ng karagdagang pansin. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng presence of mind, mag-, mas maging positibo ang iyong mga pananaw at paniniwala sa iyong sariling kakayahan. Meron ring ibang mga Virgo sa araw na ito na magsisimula ng bago pagdating sa kanilang mga plano. Yung iba naman, ngayong araw, magaganda ang surprises na inyong matanggap galing sa mga taong nagmamahal sa inyo. Ngayong araw, ang mga Virgo ay maaring magkaroon ng problema sa kanilang balat. Yung iba masyadong dry, kaya nagkakaroon ng mga kati-kati dahil sa mga pa-, pabago-bagong panahon. At mahalaga rin na iyong bantayan ang iyong mga diet, Virgo. Mahalaga sa araw na ito na ikaw ay mag-relax, uminom ng sapat na tubig dahil ngayong araw mataas rin ang stress ng mga Virgo. Maganda ang araw na ito para sa mga Virgo na umaasa pa na makipagbalikan sa kanilang dating minahal kasi ngayong araw merong mga balikan na magaganap. Merong iba naman na mga Virgo na maaring maghiwalay ng tuluyan sa araw na ito kasi ngayong araw marami kayong mga realization, Virgo, patungkol sa iyong sarili at sa iyong totoong nararamdaman. Maganda rin ang araw na ito kasi ngayong araw ikaw ay maging independent pagdating sa iyong mga desisyon.
Merong good news para sa trabaho ng mga Virgo at merong iba ma-promote, yung iba naman ma-assign kayo sa ibang lugar. Yung iba ay talagang magbago ng kumpanya. Maganda ang araw na ito kasi maipakita ng mga Virgo ang kanilang talent, ang kanilang skills para sa mga bago nilang katrabaho at mas mentally prepared ang mga Virgo ngayong araw. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, ten, fifteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-one at thirty-six. Mas pribado naman ang mga Libra sa araw na ito dahil ngayong araw ang malakas na impluwensya ng Sun, pumapasok ito sa iyong sektor. At ngayong araw, marami kang ikukonsider bago mo ituloy ang iyong mga plano. Klaro sa iyo ngayong araw, Libra, kung ano ang mga gusto mong gawin. At maganda ang iyong mga desisyon ngayong araw kasi mas maging confident ka. Ngayong araw rin ay pagmuni-munihan mo ng maayos kung ano ang mga gusto mo bago ka gumawa ng iyong final decision. Maganda rin ang araw na ito kasi kahit na busy ka, ngayong araw magaganda ang iyong connection sa iyong komunidad, mas maging friendly ka, mas sociable ka. At sa araw na ito ay magaganda rin ang iyong pag-uusap ngayon sa ibang tao patungkol sa iyong mga nararamdaman. Mas meaningful ang mga connections ng mga Libra sa araw na ito. At malakas ang pangangatawan ng mga Libra ngayong araw. Maging maingat kayo lalo sa inyong diet, lalo na yung mga Libra na merong mga allergies ngayon ay mas magaling kayo sa pagbigay ng kalinga sa inyong sarili. Ang iyong pag-ibig at relasyon naman ngayong araw, napakalakas ng charm ng mga Libra sa araw na ito. At ngayong araw, merong iba na gustong i-impress ka. Yung iba naman sa araw na ito ay maari na mahulog sa isang malakas na tentasyon para sa mga third parties kasi ang lakas-lakas ng attraction ngayon ng mga tao para sa mga Libra. At ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos rin. Ang mga Libra ngayon mas maging professional pagdating sa kanilang trabaho. Yung iba naman ngayong araw, maganda ang inyong pagplano, lalong-lalo na patungkol sa pamilya ninyo at sa inyong investment. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay ten, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty-five at forty-three.
Malakas ang intuition ngayon ng mga Scorpio, kaya sa araw na ito, Scorpio, kung ikaw ay gagawa ng mga desisyon, pakinggan mo ang iyong mga kutob. Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor, kaya ngayong araw ang focus mo ay nasa iyong tahanan, ang pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito, gusto mo lang hanapin ang mga bagay na magpasaya sa iyo at magpasaya sa mga mahal mo sa buhay. Maganda ang teamwork ngayong araw at ikaw rin ay nakakaroon ng malakas na kagustuhan na ang iyong responsibilidad ay tugunan ng maayos. Sa araw na ito, sikat ang mga Scorpio. Maraming mga mata ang nagmamasid sa inyo. Marami ang tumitingala ngayon sa mga Scorpio. At ngayong araw, bantayan ang iyong pangangatawan kasi yung ibang mga Scorpio ngayon maari na magkasakit at maari na hindi makapasok sa kanilang trabaho. Kaya bantayan ang mga ito. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Maraming mga bagong kakilala ang mga Scorpio ngayon, mga new acquaintances, mga bagong kaibigan. At sa araw na ito, ang mga Scorpio ay magkaroon ng malalim na pag-unawa kung ano ang pag-ibig, ano rin ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas at empowerment. Mas maunawaan ng mga Scorpio sa araw na ito kung ano yung mga shallow, mababaw lamang na pag-ibig at kung ano rin yung totoong pag-ibig. At para naman sa iyong career at pera, merong mga office romance sa araw na ito. Ngayong araw, ang mga Scorpio ay napakalakas ng inyong hatak. Magnetic ang personalidad ng mga Scorpio sa araw na ito, kaya maaari na dahil sa ang lakas ng iyong karisma ngayong araw, meron ka mga kasama sa trabaho na maaring magkagusto sa iyo sa araw na ito. Bantayan ang iyong concentration sa trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty-six at thirty-nine. Malakas ang focus ng mga Sagittarius pagdating sa kanilang career at responsibilidad ngayong araw. Mahalaga rin sa inyo ang inyong reputasyon dahil sa malakas na impluwensya ng Sun ngayon na pumapasok sa iyong work sector. At sa araw na ito, maganda ang performance ng mga Sagittarius, maganda ang focus ninyo, maganda ang inyong mga pananaw at nagkakaroon kayo ng pride sa kung ano man ang mga reputasyon ninyo sa ibang tao.
At ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas professional. Seryoso ka pagdating sa trabaho mo. Marami sa mga Sagittarius ngayong araw, medyo hectic ang inyong schedule. Yung iba naman, nagmamadali na mapunan kung anuman ang kanilang mga obligasyon. At maganda ang inyong kalusugan, mataas ang inyong energy ngayong araw kaya marami kayong matapos. Hindi ka mabilis na mapagod sa araw na ito. Positibo rin ang iyong mga pananaw, pati na ang iyong mga pakiramdam. At ngayong araw, merong isang tao na malapit sa iyo, Sagittarius, na gusto mong o gusto na maging lover mo. Pero ikaw ay tinitingnan mo ang taong ito bilang kaibigan lamang. So, ang taong ito na kaibigan mo ay may nakatagong gusto sa inyo, sa iyo, pero hindi ito bukas. Pero ngayong araw maaring malaman mo ito. At maaari rin na sa araw na ito, mahilig kang i-reconsider kung ano man ang iyong mga desisyon dahil ang sikretong ito ay maaari na maging bukas ngayong araw. Kaya marami kang iisipin sa araw na ito pagdating sa isyong puso. At pagdating naman sa iyong career at pera, swerte ang mga Sagittarius na merong exam ngayong araw kasi positibo ang resulta. Ang hard work mo at dedikasyon sa araw na ito, Sagittarius, ay masuklian ng maayos. Maganda rin ang advice na makuha mo ngayon sa mga kaibigan o kaya kasama sa trabaho. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay six, fourteen, eighteen, twenty-six, thirty-seven at thirty-eight. Kalmado naman at payapa ang araw na ito para sa mga Capricorn. Ngayong araw ay maganda ang trabaho, pulido ang mga ginagawa ng mga Capricorn sa araw na ito kasi maganda ang focus ng mga Capricorn na mag-improve sa kanilang trabahuan. At kalmado ngayon kasi yung tensyon ay hindi masyadong makaapekto para sa mga Capricorn. Matatag ang mga Capricorn sa araw na ito at ngayong araw maganda ang iyong kalusugan pati na ang mental strength mo. Mahilig kang i-assess ang mga sitwasyon ngayong araw kaya lalo kang magkaroon ng kumpiyansa sa sarili pati na sa mga mahihirap na trabaho. Mas maging practical rin ang mga Capricorn pagdating sa isyong puso ngayong araw. At marami sa mga Capricorn sa araw na ito, inaayos ninyo yung problema sa pamilya o kaya kung meron mang mga pagkakaibigan na nagkakaroon ng mga iringan sa araw na ito, ay maayos ang mga ito. Ang iyong career naman ngayong araw, very active ang mga Capricorn, proactive kayo. Kayo ang gumagawa ng pamamaraan para maging ekselente, maging maayos ang iyong mga produkto o kaya kung anuman ang inaasahan sa iyo. Ngayong araw rin ay mas seryoso ang mga Capricorn pagdating sa negosyo. Maganda ngayon ang spirit mo kasi mas maging palaban ka, At constructive ang iyong pananalita ngayong araw. Mahilig kang mag-research, makinig sa kung ano ang mga plano ng ibang tao at ngayong araw nakikipagsunduan ka ng maayos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-six at forty-two. Positibo naman ang pananaw ng mga Aquarius sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga interaksyon sa ibang tao. Marami sa mga Aquarius ngayong araw mas relihiyoso at madali kang madistract sa araw na ito, Aquarius. Maraming mga disturbo ngayon kaya bantayan ang focus at concentration mo pagdating sa iyong pag-aaral at pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw, maganda rin sa mga Aquarius na mag-practice ng yoga o kaya magkaroon ng meditation. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang pag-ibig ng mga Aquarius kasi sa araw na ito, mas gentle kayo, maayos ang inyong pananalita, mas inspirado ka kaya nakakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at marami rin sa mga tao ngayon ang naniniwala sa iyong kakayahan. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ngayon ng paniniwala na ang mga problema mo ay maging maayos. Merong mga tao ngayon na maaring magsabi ng kanilang mga sikreto sa iyo kasi mas pagbibigyan kanila ng tiwala. At confident naman yung mga Aquarius ngayon pagdating sa kanilang trabaho. Kaya lamang nagkakaroon ng problema sa pananalapi kaya kailangan mong maging wais pagdating sa mga gastusin mo at kailangan mo na unawain rin kung ano ba ang mga dapat na kontrol na iyong gagawin pagdating sa iyong mga gastos at bayarin. Maganda ang mga transformation ng mga Aquarius sa araw na ito at lalong-lalo na sa determinasyon mo para sa kagustuhan mo na mas maging maganda ang iyong financial at emotional support na maibigay sa iyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa iyong mga magulang. At maganda ngayon ang pananaw ng mga Aquarius, lalong-lalo na sa iyong sariling kakayahan. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, ten, twenty, twenty-seven, thirty-three at thirty-five.
Malakas naman ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong partnership sector, Pisces, kaya sa araw na ito, hindi ka mag-iisa, meron kang katuwang, merong mga tao na nakasuporta sa iyo, marami kang matutunan patungkol sa iyong sarili ngayong araw at ikaw rin ay mahilig na makipagkompromiso, magaling ka sa mga negosasyon sa araw na ito. At ang mga hadlang sa mga plano mo ngayong araw ay mahanapan mo ng solusyon. Ngayong araw, maganda ang focus ng mga Pisces na ayusin ang mga problema. Maayos rin ang iyong kalusugan sa araw na ito. Magaling kayo na maghanap ng pamamaraan na kung anuman yung mga nararamdaman ninyo ay maagapan agad-agad. At para naman sa inyong pag-ibig, mas mahal ng mga Pisces sa araw na ito ang mga tao na nakapalibot sa inyo. At kayo rin ay lalo kayong binibigyan ng suporta, tiwala at pagmamahal ng ibang tao. Pero Pisces, sa araw na ito, merong mga tao na nagsiselos sa inyo, merong mga taong insecure sa inyo. Kaya kailangan nyo ring bantayan kung sino ang inyong mga binibigyan ng tiwala o sinasabihan ng inyong mga sikreto. Mag-ingat sa mga nakatagong kaaway sa inyong trabahuan. Merong mga tao na naiinggit sa inyo kaya sinisiraan kayo sa inyong trabaho. Sa araw na ito rin, bantayan ang inyong temper na hindi kayo mawala sa inyong control kasi baka kailangan ninyo na makipagkompromiso sa inyong trabahuan at manatiling professional. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, five, thirteen, twenty-two, thirty-six at forty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas.